Yes, hello, magandang tanghali po sa ating mga kabunso dyan. At ngayon po, andito muli si Tatay. Ang aking for today's video, kumbaga, ako po ay magluluto ng lechon paksiw. Yan. So meron lang konting ideya kung paano gawin yung lechon paksiw. At muli ako maggagawa ngayon. Pero although bawal sa akin to, gusto ko na magluto. Hindi, papakain ko lang sa kung sino gusto kumain. Kasi may lechon paksiw ako na natago. So kailangan ko lang gawin lechon paksiw siya. So ang sangkap po siyempre sa lechon paksiw ay magkakaroon tayo ng mantumas. Mantumas, yan. Tapos suka at saka sugar. At siyempre hindi mawala ang sibuyas at ang bawang. Kasama lagi yan. So ngayon ang una kong gagawin, hihiwa-hiwain ko muna yung karne kasi medyo malaki. So medyo matigas ang buto. Yan. Ito yung balat na pampabata. <laughs> Pampabata, kumbaga. Yan. Hiwain muna natin siya. Wala kasi akong itak na malaki, kaya tatanggalin ko na lang ito sa ano, sa balat. No? Tatanggalin ko yung laman sa buto para hindi na masama sa pagluluto yung buto. Yan. Tanggalin ko siya ganun na yan. Kasi yung buto pampalasa rin to. So, nakahiwa na ako sa lang. Nahiwa-hiwa ko siya ng maliliit, ng ganyan. Ayan. Diba? Ang dami nakuhang laman sa buto. Ayan. Hindi na huwag natin sa amin buto kasi pampasikip lang sa ano. Buto tayo ng special lechon paksiw. Ayan. Yung mga buto kasi kasama yan. Eh, sayang yung laman nito. So, kailangan isama natin. Yan. Kaya mamaya tabayanan nyo mga kabunso kung paano magluto si tatay ng lechon paksiw. Mahilig kasi ako magluto. Mahilig ako mag-invento ng mga lulutuin.
Sino kami?
Ito. Sa talaga kusinero namin before, pa bata pa siya, nagluluto na siya.
Light mo rin.
Ngayon, napapaturo ko sa kanya kung paano.
Light mo.
Although may idea naman ako paano siya gawin, kaya lang, eh, mas the best yung mentor ba? Yung pinaka, <laughs> ano, pinaka marunong, yan. So, ilang sibuyas, kuya?
Haluin mo na.
Dalawa, isang bawang, no?
Sige. Maghiwa-hiwa muna ako ng ano. Maghiwa-hiwa muna ako ng karne.
Ilahat mo na rin yung turon.
Hindi siya ilalat ko eh. Sineseparate yung laman. Yan. Kasi yung laman. Sineseparate yung laman kasi pamprito.
Tapos ang tubig niya, isang tasa lang, isang baso lang.
Yun. Yung sabi, isang tada lang daw.
Bago sa tubig ng marami.
Tama lang yung malapot. Malapot siya, malapot.
O,
Sineseparate ko yung laman sa itong pamprito. Yan. Pamprito yung laman. Yan. At sa mga kabunso, nahiwa ko na po yung aking gagawing lechong paksiw. Yan po. Muyag-muyag na. Alam mo yung sabihin muyag-muyag na? Sabihin na muyag-muyag na. Yung salitang Batangas na muyag-muyag na, sabihin yung hiwa-hiwa na, na pag-chop-chop na siya ng maliliit. Yan yung tawag sa amin na muyag-muyag. So ngayon, maghihiwa na ako ng sibuyas. Ang kanyang sangkap, dalawang sibuyas. Dalawang sibuyas at saka isang bawang. More bawang siya kasi para masarap siya. Isang buo na. Dito sa probinsya, mga kabunso, masarap magluto-lutuan. Kasi naiinip ako. So kailangan, kung ano maisip ko magluto, like today's video, yan. So papakitaan ko kayo kung paano magluto ng lechong paksiw ng Batangas. Pero bawal sa akin ang lechon, mga kabunso. Kumbaga, magluluto lang ako. Ilang kakain. Mamaya dadalhin ko to sa Sardel. Kain ko yung mga staff ko doon. Para meron silang dinner. Diba? Yan. So, nagawa ko ng sibuyas. And then yung bawang naman. Buti hindi ako umiyak sa sibuyas. Kasi usually pag naghihiwa ka ng sibuyas, umiiyak. Eh kaso, ba't hindi ako umiyak doon? Siguro talaga ano siya. Parang yun, nararamdaman ko yun. Medyo ano siya, nasisilam ako. Alam mo, nasisilam? O, hindi nyo naman yung salita nasisilam, ha. Ang dami nyo matutunan sa salitang Batangas. Sabi nasisilam, yung napupuwing, para siyang maiiyak, ganun. Yan ang sabihin nasisilam. So ngayon, ang hirap pag kasi mag-ano ng bawang, magtanggal. Ayan. Magbalat pala, magbalat.
May nabibili na kasing bawang na hiwa na, na balat na. Kaya lang, mahirap maghanap sa palengke. Normally kasi yung mga ginagamit ng mga nagkakarinderya, yung balat na siya, balat na yung bawang. Sabihin balat na, nabalatan na. Ready to gayat-gayat ba? Tapos yung mga kabunso, salang na ko ng kawali at tayo magluluto-lutuan na. Kaya ang una first step natin, siyempre, wala siyang mantika. Huwag kayong maglalagay ng mantika kasi mamantika na to eh. At ilalagay nyo lang sa kawali yan. Idirekta nyo na lang siya sa kawali. Tapos, pag dinirekta nyo sa kawali yan, matik yan, ilalagay nyo na po ang sibuyas, bawang. Direkta na po yan. Huwag kayong maglalagay ng mantika kasi mamantika na po yung baboy. Tapos, siyempre po, lalagay po natin siya ng suka. Suka. Pagkalagay po ng suka, halu-haluin po muna natin yung mabuti. Pag sinalo po natin ng mabuti, saka po natin lalagay ang Mang Tomas. Try muna natin yung isang bote. Kung okay, mamaya tayo magdadagdag. So, kulo-kulo. Yung pinakatubig niya, yun na yung ano niya, sabaw niya. So ngayon, hahaluin ulit po natin siya. Ayan, haluin po natin siya ng halong-halo siya. Water. Yan, lagay natin dito. Yan. So okay na po yung isang cup. Tapos, lagyan po na siya ng sugar. Konti lang. Para medyo may ano siya. Tapos, dagdag pa ng suka. Suka.
Yan. So, isa't kalahating bote ang ating nilagay na Mang Tomas. So, suka, dalawang ganito. Nilagyan ng paminta at saka sugar. So, mas masarap kasi maraming sabaw kasi masarap yung sabaw. Wala <laughs> wala bumbilya. <laughs> Ibubuksan ko sana kaya wala bumbilya. Anyway, mga kabunso, ang init. Super, super hit, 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 init in na pagluto. Yun, anyway, finally, so tapos na yung aking niluto at natimplahan ko na siya. So, hinintay ko na siyang bumulak na konti at ngayon, maya-maya konti, siguro mga 2 minutes, 3 minutes, hahanguin ko na siya sa ano, kasi luto na siya. Asing, natimplahan ko na siya kompleto na, dalawang boteng Santo Tomas, <laughs> dalawang boteng Mang Tomas, asukal konti, tapos betchin, paminta, at saka isang cup na, no, isang pack na suka. So, yun po, finally okay na siya, nilasa na siya, at titikman ko na po ngayon. Yan. Usually, yung iba po naglalagay talaga siya ng laurel, kaya lang hindi ako mahilig sa laurel po eh. Medyo, yung lasa kasi na hindi tugma doon sa panglasa ko. So, titikman ko na po ha, mga kabunso. Ang sarap. Talaga namang nanonood pala yon. Nanonood ang lasa ng suka at saka konting tamis at saka yung anghang. Kaya napakasarap ng aking special na lechon paksiw. Kaya isang tikim na lang. Yes, the best. Pwede ng cook si tatay. Kaya yan, mga kabunso, tikman nyo po to. At soon, malay nyo, di ba? Makatikim din kayo ng lechon ni tatay, lechon paksiw ni tatay. Kaya mga kabunso, hanggang ngayon muna ang ating for today's video na aking pagluluto ng aking lechon paksiw special. Kaya ngayon ready to ano, magla-lunch mo kami together tuloy Dea, ang aking pamangkin. Nagbibisaya tuloy si tatay. So magla-lunch kami ni Dea, after na ng lunch namin, magsha-shower and then pupunta kami sa Burol mamaya. May gagawin kaming magandang eksena naman sa vlog. Okay, see you later mga kabunso. I love you. God bless you.